Yan lang oh. Hindi tayo nakapang-ulam. Pamain lang sa trap. Ayan, magandang tanghali mga kaisla. So bali nandito pala tayo sa loob ng ano, Bird Island or Pulang Ibon. So ito yung nagsisilbing pahingahan ng mga ibon pag gabi. Yung mga ibong tagak, kulay puti kung tawagin dito. Ibong tagak. So pag araw, wala kang makikita kahit isa. Ayan. Pakatahimik. Ayan, sa gabi nyo lang sa makikita dito. So bali mag fishing pala tayo ngayon. Ayan. Traditional fishing. At ito yung ating pamain. Bali humuli lang ako ng tatlong piraso lang, maliliit. So bali ito yung pugita na ganitong size lang. Lumaki lang siya, mas konti. Ayan. Ito yung mabisang pamain pag mangangawil dyan. Bali yung spot ko dyan lang sa may likod nito. Dating spot lang. So ito pala yung gamit natin. Uh, traditional lang, handline fishing. Ito. So bali ito yung ginamit natin na panghuli. Yan, bato lang. Panghuli dito. So bali kinakati lang yan o pinapahabol lang. Ayan. So hindi lang ako nakapag-video sa labas dahil medyo malakas yung hangin. Ayan. At papunta rin, papunta na rin ako sa spot doon sa may kabilang side. Bali kukunti lang yung nag-fishing ngayon. Halos dalawa lang yung nakita ko. Hindi katulad ng mga nakaraan. Ayan. At update ko na lang kayo guys pag pasibig na ako mamaya, dahil wala tayong maayos na camera. Kaya hindi tayo makakapag-video habang namimingwit. So dyan lang ako sa labas dyan. Spot na yan. So ito bali paligid nito ay tubig at Bali, lumilitaw lang siya pag low tide. Pag ganitong low tide. Ayan. So, ayan, malaki na yung low tide. Bali, dating natin ay halos sagad na. Buti nakahuli pa tayo ng ilang pirasong pamain. Diyan lang tayo guys sa may kabila nito. Ayan o. Halos tuyo na lahat yung side. At yan guys, update ko na lang kayo mamaya. Bali, nagsusolo pala ako ngayon. Wala tayong kasamang tropa. Uh, sana makahuli kahit pang ulam-ulam lang. Kahit anong klaseng isda. Hirap kasi pag walang ulam. Ayan guys, oh. Lakas ng hangin. Yan guys, update ko na lang kayo mamaya. Yan guys, bali pauwi na rin pala ako. At uh, halos pa high tide na rin. Ayan. Bali, konting oras na lang yung ipinangawil ko. At uh, paangat na rin yung tubig, palaki na rin. <clears throat> At uh, yung dalawang kasabay ko kanina ay kanina pa rin umuwi. So bali ito lang pala yung nahuli ko guys. Kukunti lang yung nahuli ko. Ito. So ayan, ilang piraso lang. Mahina rin ang sibad. Ayan. So, bali ipapain ko na lang to sa trap. Ayan. Ilang piraso lang. Tayo nakatami ngayon. Mahina ang sibad at saka mabilis umangat yung tubig. Kaya pala halos walang nangangawil ngayon. Ayan o. So bali magkakabit na lang ako ng trap mamaya dyan sa may bakawan. At ipapain ko na lang to. Ayan. Pamain lang sa trap. Ilang piraso. Ayan. Diyan tayo kanina sa loob ng Bird Island. Tayo pinalad. Kunti lang yung nahuli natin. Ito yung ating gamit. So yun lang guys. Uh, at magkakabit na lang siguro ako mamaya ng trap. Sa may bakawan. Ayan. Bilis lang umangat ng tubig oh. Wala, mahina yung sibad.
Mahina ang kain ng isda ngayon. Lang, oh. Tayo nakapang-ulam. Pamain lang sa trap. Sayang. So, okay lang. At least may pamain tayo sa trap. Kabit na lang ako ng trap dyan mamaya. Pag-ipig ko sa bahay. Bali, eh, alas dose na rin mahigit ngayon. Bali, isang oras din tayo nakapang mingwit. Dahil bumaba tayo kanina ay mag alas onse. Ayan, makulimlim ang panahon. Ayan yung kulong ibon dito. Bird Island. So doon tayo magkakabit ng trap sa may baba, sa baka. At hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat. Guys, ingat ngayong araw. Bye.